Hi YouTuber! So for today's video guys, we will be talking about views ng mga videos natin or content. Yes. So marami sa inyo guys, definitely at nagtataka kung bakit bumababa daw yung views ng videos nila. Yes, marami akong narinig ng mga YouTuber, especially mga bagong YouTuber, bakit daw bumababa yung views, view count nila. Ano ba ang nangyayari or ano ba yung mga ginagawa natin? Bakit nagkakaganon? So for today's video guys, i-share ko sa inyo yung mga natutunan ko at nabasa ko at I make it sure guys na legit to para ito yung mga dapat nyong tandaan para next time hindi na kayo magtataka or hindi nyo na magagawa yung mistake na to. So finally guys, nandito ka. So tara, pag-usapan natin. The first question is, does YouTube count your own views? Yes. Yes, pwede nyo panoodin yung your own video. Ito, uh, disclaimer lang guys, ito po is, is yung mga hindi pa uh, monetize. Kasi pag monetize ka na at pinanood mo yung sarili mong video, is guys, alam nyo na yan, especially yung mga monetize, you have to be aware that watching your own video, especially pag may ads na, is masuspend yung account nyo or ma-delete ang account nyo or mawala kayo sa Y P P program. So going back doon guys sa tanong, sabi ng YouTube, again, pwede, pero wag mong uulit-ulitin or i-refresh yung video mo kasi its algorithm has become smart at spotting views from a single user. So your numbers won't go up. Yes. So meron silang way guys para ma-detect yon. So hindi nyo maluloko si YouTube. So ang tanong is, uh, kinakount ba ni YouTube yung paulit-ulit na pag-watch ng video? So sabi ni YouTube, YouTube is now smart enough to understand such an uh, artificial inflated views coming from a single user. Yes, paano nila nalalaman yung guys? Guys, may tinatawag na I P address. So sa I P address or internal protocol ba yung tawag doon? Internal protocol.
What? What the f***?
O ayan, basta I P address, madedetect nila yung guys, kahit sabihin mo na ipaview mo yun sa mga kapatid mo or kaibigan mo o nakasama mo sa isang bahay na kumukonect lang kayo sa isang internet connection guys. Ayun, madedetect yun ni YouTube.
One more highlight guys sa tanong. On the other hand, what if one person watches the same YouTube video twice? So, uh, ito guys, sa ibang, let's say, may nag-search uh, ng video mo and um, pinilay nila paulit-ulit, say tutorial. Usually, pag tutorial kasi minsan ulit-ulitin mo panoodin. Or music, ay yung mga sample. Kung yung ibang tao mag-view, not, um, ito uh, we're talking about yung mga taong nag-view or nag-search sa'yo, uh, pwede silang ma-account as uh, four to five uh, view count sa video mo. Given. Pero pag paulit-ulit na isang daang beses nila daw ginawa, i-view yung isang video, we're talking about one video dito guys ha, ayun daw, may ipiprevent at mag-i-stop doon. So, yun guys. The next one guys, uh, why does the view count freeze at three oh one or three hundred one views? Ito yun guys. Uh, sabi nila is the goal of freezing or temporarily slowing down engagement metrics on the platform to maintain fair and positive experiences for the viewers, creator, and advertiser. But YouTube doesn't care a lot about videos below three hundred views, o diba? So kung wala naman three hundred, kung wala ka pa sa three hundred views or three, two hundred ninety-nine views pala yung uh, view ng, ng video mo, wala pa silang pakialam doon. Okay? So above it, their employees verify the views are real. So guys, nagkakaroon ng verification yung mga views ng video mo pag umabot ka ng three hundred or three hundred one. Is, is, ang sabi pa nila is the reason is popular video on the video platform can have fake views. Else, it will damage the company's reputation. So may ganun-ganun sila guys. So yun nga guys. So kung nagtataka kayo bakit yung views ng video ninyo is umabot ng ganito, then, uh, three hundred or lumagpas ng four hundred, uh, magtataka kayo na bawasan yung views ninyo the next day or after ng mga ilang oras kasi nga our employee verify the views are real. Meaning to say guys, mga totoong tao yung mga nag-check nito. So hindi siguro nila, uh, for sure may mga gamit sila guys to check or to verify kung may mga fake engagement or nag-views ng video mo. So adding to that guys, sabi pa dito, views also typically don't count when the video, video is embedded with autoplay enabled. So paano ba yun guys? So sabi dito, embedded videos that do not automatically start the video will count their views because the view is initiated with a a user action. YouTube simply stop autoplaying after a while if there's no user interaction on the page. Ang ibig sabihin ng guys, so pag gumagawa ka ng playlist ng mga videos mo, pag uh, matagal kayo nagpi-play ng video sa playlist, minsan nag-i-stop yun. Doon daw, nadedetect daw ni YouTube yon. At doon niya umpisahan i-check o i-filter or magkakaroon ng audit, ng manual audit yung mga videos na yun. Kasi na-detect ni YouTube na walang interaction yung user. So, pag hinayaan mo lang mag-play pala yung video ninyo guys sa playlist, sabihin kahit mag, uh, mag-play yan ng mga ilang oras at nag-stop, sabihin na-detect ni YouTube yon. So, yung mga na-detect ni YouTube doon, ibig sabihin hindi yun ma-view as count.
What? What the f***?
Yes. Huwag na kayo magtataka guys kung hindi tumataas ng mabilis yung view count at the same time yung watch hour nyo kasi na-detect ni YouTube yun. May iba naman tayo, so uh, ito ay para naman doon sa mga monetize na channel na, okay? So hopefully guys, lahat naman tayo ma-monetize. So tiyaga-tiyaga lang guys, one day darating ka rin doon. At to tell you honestly guys, pag na-monetize ka na, mas mamroblema ka kung paano ka makakuha ng revenue. Kung dati ang problema mo is paano ka makakakuha ng subscriber at watch time, pag na-monetize ka na, nako, baka hindi ka na makatulog para mag-isip kung paano ka makakakuha ng revenue.
What?
Going back guys, so ito naman, this portion naman guys is para sa mga monetize na yung channel. Sabi ni YouTube, YouTube care about the amount of time user spend watching videos on your channel. O, di ba? So the more they hang out, the more ads the company can show and generate revenue, guys. Yung company na sinasabi ko guys, yung YouTube yun ha. YouTube yun ha. Okay? So ibig sabihin guys, uh, kung mas mahaba yung video mo at yung tao nag-spend doon sa video mo para panoodin ka, the, mas maraming ads yung pwedeng lumabas. Sabihin, mas malaki yung chance na mag mag-generate ka ng maraming revenue or uh, para maging legit yung revenue nyo guys. So, I highly recommend kung instead of sharing yung link ng video mo sa mga grupo mo or sa mga friends mo or relatives mo, uh, much better to share guys yung title ng video mo.
Okay? Kasi kung yung i-share mo lang is yung link dun guys is dapat dumadaan sa process. Ma-search yung video at dumaan sa search engine yung video mo para mas maging legit yung ads na lalabas at yung revenue mo guys. Mas maging legit yung revenue. Okay? Para hindi masayang guys. Sayang kasi guys, yung i-share mo lang yung link at lalo na monetize ka na tapos shinare mo lang by link guys. To, to tell you honestly guys, is madetect ni YouTube yun. Kasi hindi siya dumadaan sa process ng search engine. So, make it sure guys, stop right now kung nabasa mo to, please make it sure na i-share mo yung title ng video mo. Kung, may, kung bago ka pa lang guys, I'm, um, I strongly suggest, at the end of yung title ng video mo, ilagay mo yung pangalan ng channel mo. Kasi pag nilagay mo dun guys, mayari, yung video mo is about uh, aso. Asong nagagala.
What? What the f***?
Tapos, at the end of title mo, ilagay mo yung channel name mo. Pag sinearch yun guys, ikaw unang-unang lalabas. At kung may ads ka, pag pinili yun guys, legit yun. Kasi dumaan sa process. Okay? So next time guys, kung nababasa mo to at ginagawa mo yung pag-share, pag-share ng link, I strongly suggest once again, share mo yung title na idaan sa tamang process para mas maging legit yung views and revenue nyo. Kasi guys, isa pa sa mga dahilan kaya walang revenue pumapasok kasi nga guys, yung maling uh, uh, maling pamamaraan kung bakit nagka, uh, nagkaroon ng views. Okay? So dapat dumaan sa legit para mas maging legit din guys yung mga pumapasok sa'yo. Kasi guys, uh, si YouTube, uh, ang gusto lang nila is dumaan lang sa tamang process para yung revenue nyo guys, pumasok din ng maganda sa'yo, babalik din, okay? So yun lang guys. So, to summarize guys, once again, okay? So again, tigilan na po natin yung pag-review ng sariling video, okay? Kasi hindi yung makakatulong sa'yo. Kahit i-share mo pa yan sa mga tao sa bahay ninyo, friends mo, lalo na kung gumagamit lang kayo ng isang internet connection. And again, yung isa pa is yung pagwa-watch ng video na paulit-ulit. Again, uh, na, ang nakakount lang doon guys is yung pang-apat hanggang pang-lima. Pag umabot man yan guys, as na-watch mo na one hundred times guys, hindi na magka-count yun. Sana matandaan yung mga sinasabi ko kasi malaking tulong yun. Kasi guys, kung mag-spend ka ng time pagwa-watch mo paulit-ulit, sinasayang mo na yung oras mo. Ako nagsasabi sa'yo. You're wasting your time, you're wasting your effort, tapos mawawala din. Kasi nga, again, merong audit. You know, audit ni algorithm or auditing algorithm yung mga videos or views ng bawat video ninyo. Okay?
And once again guys, uh, kung may tanong ka or kung may nalito man kayo sa mga sinabi ko, please don't forget to comment down below at uh, tatry kong sagutin. And hopefully guys, nakatulong to. So guys, don't forget to subscribe to my channel kasi magagawa pa ako ng part two ng video na to. Once again guys, this video is about views or and um, paano to nakakapekto sa mga non-monetized and monetized na channel. So hopefully guys, makita-kita tayo sa next video ko. Kung bago pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell button para updated ka sa lahat ng video ko. Once again guys, my name is JunuMars and peace tayong lahat.